Kinumpirma ng Philippine Coast Guard, P C G, nitong linggo ang napaulat na harassment na naranasan ng mga mangingisdang Pilipino mula sa China Coast Guard sa Bajo de Masinloc sa Zambales, na siyang timog silangan na pasukan ng Scarborough Shoal. Sinabi ni Commodore Jay Tarriela ng P C G na natuntun nila ang pinagmulan ng mga video na kumakalat sa online kung saan ipinakita ng mga tauhan ng China Coast Guard na hinahabol ang mga mangingisdang Pilipino matapos na mamataan ang huli na nangongolekta ng mga seashell sa lugar. Matagumpay na natukoy ng P C G ang pinagmulan ng mga video at gumawa ng mga hakbang upang mangalap ng mga sinumpaang pahayag mula sa mga individual na sangkot, ani Tarriela. Jack Tabat mula sa Zambales, inamin na ang video ay nanggaling sa kanilang bangka na si F B Legendary Joe. Ayon sa kanyang pahayag, noong ikalabindalawa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, nakaranas ng harassment mula sa China Coast Guard ang mga mangingisdang Pilipino na nangongolekta ng mga seashell malapit sa south entrance ng B D M. Inutusan ang mga mangingisda na ibalik sa dagat ang mga nakalap nilang shell at pagkatapos ay itinaboy sila. Base sa testimonya ni Tabat, limang Chinese Coast Guard personnel na sakay ng rubber boat ang lumapit sa kanila. Apat sa kanila ang bumaba sa rubber boat at hinabol ang mga mangingisdang Pilipino. Naidokumento din niya ang isang tauhan ng Chinese Coast Guard na hinablot ang bangkang pangisda at pinipigilan itong umalis maliban kung itatapon ng mga mangingisda ang kanilang mga nakalap na kabibi sa dagat, ani Tarriela. Sa ngayon, hinihintay ng P C G ang pagdating ng fishing vessel ngayong gabi, na isinailalim sa harassment ng China Coast Guard. Balak naming mangalap din ng mga testimonya mula sa mga mangingisda. Inaangkin ng Beijing ang halos buong South China Sea at hindi pinansin ang desisyon ng International Tribunal na walang legal na batayan ang mga pahayag nito. Nag-deploy ito ng mga bangka para magpatrolya sa abalang daluyan ng tubig at nagtayo ng mga artificial na isla na ginawa nitong militarisado upang palakasin ang mga claim nito. Hindi bababa sa dalawampu't pitong barko ang ipinadala ng China sa West Philippine Sea na isang major maritime militia rotation, ayon sa isang maritime security expert. Ipinadala ang nasa dalawampu't pitong barko ilang araw matapos magkasundo ang Pilipinas at China na bawasan ang tensyon sa rehiyon sa pamamagitan ng diplomasya. Napaulat na sinabi ni retired United States Air Force Colonel Raymond Powell na ang kaganapan ay isang rotation ng mga militia ships. Nauna rito, nag-convene ang Manila at Beijing sa kanilang ikawalong Bilateral Consultation Mechanism meeting sa Shanghai at pumayag na pahupain ang tensyon. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, nagkasundo ang magkabilang panig na ang pagpapanatili ng komunikasyon at dialogo ay mahalaga sa pagpapanatili ng maritime na kapayapaan at katatagan.
Bago ang iniulat na kilusan noong Sabado, ipinatawag ng Manila at Beijing ang kanilang ikawalong Bilateral Consultation Mechanism meeting sa Shanghai at nagkasundo na bawasan ang tensyon hindi lamang sa South China Sea kundi maging sa diplomatic arena. Ito ay matapos batiin ni Pangulong Marcos sa unang bahagi ng linggong ito si Lai Ching-te na nahalal na Pangulo ng Taiwan, na nagdulot ng malupit na tugon mula sa China. Ang paggigiit ng soberanya ng Taiwan ay isang sensitibong bagay sa Beijing, na inaangkin ang breakaway na isla bilang bahagi ng soberanya nito at inutusan ang komunidad ng mga bansa, kabilang ang Pilipinas, na sundin ang isang patakarang One China. Sumang-ayon din ang dalawang panig, sa kanilang pagpupulong sa Shanghai, na panatilihin ang komunikasyon at dialogo dahil ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan ng dagat, sabi ng Foreign Ministry ng China.